Okay.
Friendly discussion lang.
Naa ko'y pangutana sa imo.
Sige.
Okay. Ang akong pangutana sa sumala sa inyong gituohan, no, sa sa imong sa imong pagtuo na ron, kini bang pagyukbo o kining pagluhod? Okay. Sabton ba ni sa tanang higayon nga ang imong giludhan gi-idolize na nimo o gipaka-Diyos na nimo?
Dili. So, dili ang tubag ana kay depende man na sa unsang klaseng luhod, di ba?
Mm.
Ang ato ang context nganong giludhan man. Pareho namo nga gatubo mig i-punish mi sa among ginikanan, paludhon man mi. Paludhon jud mi, mga jud mi pasaylo nila kung makasala mi, di ba? Bunalan mao na ilang pamaagi according sa kultura sa Pinoy nga nakuha po nato sa Espanyol. So, naay mga pagluhod nga niluhod ka kay ah uh, niluhod kay ni honor, ni respect, ni kuan ana nga pagluhod. Ah, uh, naa say pagluhod nga um, mabutang nato kini kini kining gi pinagbabawal na worship na mao man ni atong giisgutan, dili man tong pagluhod nga kuan.
Mm. Oo. Yes.
Kanus ah, ang ang kuan ba, thin line ra kay na kanus ah siya nga honor lang siya, respeto lang siya, reverence lang siya, or nabutang na nga gi-worship na gyud nimo ang imong gi, ginaludhan.
Okay. Okay.
Kana ba ingon ana?
Excuse me. For example, katong si Elijah ba, no?
Oo. Mm.
Sa Second Kings chapter one verse thirteen nga giludhan siya.
Mm.
Kato ba? Sample ba to sa imong gipasabot nga pagyukbo nga honor lang or pagtahod or gi-idolize si Elijah atong higayon, no?
Pwede.
Ha?
Kasi ma, na, naman tay history kana lagi gitawag pagan history nga pareha nilang John nga makaluhod sila sa anghel kay wala sila kahibalo nga bawal diay na.
Mm.
<laughs> Di ba katong mga tao sa Acts, niluhod nila ni Pedro kay usahay ang tao ba nga pag nakita nila ang tao nga mubuhat og something nga amazing or awesome, parang lan Diyos ni siya <laughs> or something nga naa na iyang naa sa iya ang Dios or unsa may reason nganong gina, ginaludhan.
Mm. Mm. Mm.
Pero katong mga nakahibalo like ni Peter, di ba, tindog kay tawo ra sab ako, ayaw kog ludhi, or katong anghel, ayaw kog ludhi kay anghel ko. So oo, oo.
Okay, salamat no. Nakuha na ko imong point eh.
So katong giludhan si Elijah, balik ta dito.
Akong oh, akong basahon.
Depende, oh sige, basa ha, aron klaro context.
Ah, okay, ah, akong basahon. Okay. So ang imong tubag ganina sa akong pangutana nga kadtong si Elijah diri giludhan.
Mm.
So posibleng posibleng nasayop tong galuhod niya kay na-idolize.
Depende sa rason. Pwede.
So atong basahon kung nasayop ba siya ani o nasayop ba tong giluhod niya, no?
Ah, sige. Mm. Sige. Ah, sige.
Okay. Giingon diri. And he sent again a captain of the third fifty with his fifty. And pasensya sa Kay di kay ko master na ng pag-pronounce.
Ah, sige sige, no no worries.
<laughs> Wala kay nako ma maayo akong academic uh, time sa eskwelahan.
<laughs> Ah, okay ra, okay ra na. Ah, ah.
And he sent again a captain of uh, the third fifty with his fifty. And the third captain of the fifty went up and came and fell on his knees before Elijah and besought him and said unto him, O man of God, I pray thee, let my life and the life of these fifty thy servants be precious in thy sight.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
So, diri sa King James Version gani karaan jud kayong paggamit sa pulong pray, no?
Oh, pray.
Mhm.
Kay kanang mo mohangyo lang ka, pray ang gigamit nga term, no?
Mm. Mm.
Oo, bitaw.
Oh, dili sa mga bag-ong English ron nga murag lahi na, pero hangyo ra gyapon. Oh, pero sa karaang English kay kining King James good archaic English ni.
Mhm.
Para sa atong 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 gituki kay ganina nga imbis honor worship gyapon ang gigamit nga
Ah,
Mm.
term. Okay, so mao ni nga si Elijah giampuan. Pero kung atong sabton, wala siya mag-ampo ni Elijah ingon nga Dios.
ah,
Mm. Man of God gani.
Kay oo, oo,
Oo.
mm.
man of God raman ang pag-ila.
Klaro, klaro man.
Oh,
Oh, man of God.
Oh,
man of God,
Oo.
oh.
propeta.
So gihangyo o giampuan si Elijah sa iya ra pong mahimo.
Mm.
Wala siya ampo ingon nga Dios kay ang statement ingon man ang Dios kato mang Dios ni Elijah.
Yes.
Wala man siya maingon nga si Elijah mo ay Dios.
Mm.
Mm.
Di ba? Oh. Dayon giludhan siya.
Mm.
So kay ato mang masabot nga wala ilha ni Elijah, hmm? Oh, wala ilha si Elijah atong kapitan sa pag yukbo niya o pagluhod niya.
Mm.
So mauyon ba ka sa Catholic exegesis o interpretation nga honor ni dili ni pag-idolize ni Elijah?
Mm. Ako na siya, na na siya gihangyo kay na siya fear about sa to yung men ba to nga maunsa to yung fifty pila to ka men na lang siya gihangyo gyud nga hangyo lubo nga kanang mohangyo lubo na bitaw ta nga magpakaluoy na ta nga muluhod na kita,
Oo. Mm. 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 Yes, correct. Mm.
Mm.
pero dili na kanang iko na to sa worship.
Wala niya gihimong ah, sige.
Oo, nga worship niya si Elijah kun dili hangyo lubo gito ya nga please spare my men, di ba na diha sa, sa man of God.
So, muuyon ka sa Catholic exegesis nga niining higayuna giludhan si Elijah pero wala siya gihimong Dios.
Wala, oo, wala na siya gihimong Dios.
Okay. So, pagtahod lang ni respect.
Tahod, oo. Or na siya gipangayo something, gi-request.
Mm, yes.
Kaya kuan man gud sa una limited lang ang words.
Mm. Oh.
Karon man gud very rich na ang English word kay kung kag pray, direct gyud kag pray ug kag ask, ask pud to siya, di ba?
Correct. Amen. Amen.
So ang worship galangkob na siya ga pray, ga ask, ga Repent?
Mm. Mm. Correct.
Naa na sulod sa Oo, di ba?
I agree, no, kay kay ato ah, dialogue na lang niya.
Oo, di, oh, sorry.
Agree ko nimo ana kay sa pagtuong Katoliko, kung mayoy kag mo pray o mohangyo ka, kung kanang imong gipangayo, Diyos lay makahatag ana.
Oo. Mm.
So mahimong ma-idolize nimo ang tao nga imong gipangayuan. Pananglitan ako. Nag pananglitan mayon ko nga si Mary, for example,
Mm.
Yes.
mohangyo ko niya, mayon ko nga, Mama Mary, gamhanan ka man.
Oo.
Himo ang gwapo kining akong naong.
<laughs> Idol.
Idolatry. Kay dili man Diyos si Mary.
Oh.
Ah, di man siya gamhanan.
Pero kung moingon ko nga, Mama Mary, pray for us. Just like ikaw ah, ikaw ah, mahangyo ko nimo nga, ah, Brad Sancho o Sir Sancho, pwede ba nga i-appeal ko nimo sa imong mga pag-ampo?
Mhm. Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Oo.
Pwede yan.
Pray over.
Oo, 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 pwede.
Oh, intercession.
Hmm. Oo, so, so inana ba no nga, pwede dito mo hangyo o moampo nga wala magpasabot nga ang atong pag paghangyo o pagampo nga giila na natong Dios ang atong gihangyo o giampuan.
Mm. Mhm.
So mo ni amo apong Catholic exegesis. Nga kung muluhod mi atubangan sa larawan sa usa ka santos, dili mi moingon nga, for example, San Vicente, ingon mi, San Vicente, Dios ka namo, gamhanan ka, okay, tagay mig kwarta.
Tama. Mm.
Dili na pwede, kay dili na mahatag ni San Vicente.
Mm.
<laughs> Kay dili man sa Dios. Oh, pero moingon mi, Saint Vincent Ferrer, ah, influential man ka sa Ginoo kay good man man ka, man of God man ka. Pwede ba nga iampo minimo og apil? O pray for us. Kana ba matawag nga idolatry? Wa man mi magtuo ni Saint Vincent nga mo'y Dios. Ang among gihangyo niya mao ra man nga mo mo motabang siya namo.
Mm. Siya
Mm.
Mm, nga mo request sa Dios. Okay. Wala man mo focus mi nga siya mo'y Dios. Ang amo nga ah, ni ni nangayo ra nangayo ra may migtabang niya nga iampo mi niya kay nagtuo mi nga ang pagtampo ang pagampo sa taong balaan dagkong kahimuan lagi na sa James five sixteen ba to kung ako malimot.
Mm.
James five six.
Ang pagampo sa taong matarong dako kahimuan. So mo na nga para sa anang gibuhat sa mga born again gani nga ah, ilang pangayon ang intercession sa ilang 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 pastor.
Mm. Tama.
Nga maingon sila nga, "Pastor, i-pray over mi be."
Sa mga buhi. Oo.
Di ba? Intercession man na?
Yes.
Oh.
Mhm.
So kana bang ingon ana nga mga Hmm.
Sa, sa within the brethren.
So kana bang ingon ana ba nga gibuhat namo mga Katoliko nga nag naghangyo mi sa mga santos kay nagtuo mi nga naa na sila sa langit, namo ba may basihanan na sa Hebrews chapter twelve verse twenty-two to twenty-four nga nag-ingon diha nga ang hangyoon kuno sa langit uh, dili lang ang Dios.
Mm.
Upat nang gihisgutan diha sa Hebrews twelve.
Mm.
Ah, Hebrews twelve twenty-two to twenty-four giingon diha nga ang Dios, ang ah, kining mga anghel, Si Jesus Christ o ang mga espiritu kuno sa matarong nga nahingpit na.
Ah, mga Santos.
Sa Catholic exegesis mo ni mga saints in heaven.
Ah, mga Santos.
So, maingon mi nga nganong mohangyo mi sa mga santos sa langit sa ilang intercession nga magpatabang nila og ampo, kay mao na gitudlo sa Biblia nga ang hangyonon diay sa langit dili lang kay Dios og si Jesus Christ. Apil gani ang angels. Mo nang naa pod tay devotion sa mga angels, di ba?
Mm. Sa, sa Miguel.
Ano yan, bro?
Oh.
Hebrews twelve.
Hebrews twelve, twenty-two to twenty-four.
Verse twelve, twenty-two to twenty-four.
Okay. Basahon sa siguro nato na, no? Okay. Diri sa King James, akong basahon na sa King James. Kining King James sa akong nahibaw-an hubad Protestante ni. So di gyud ni matawag og self-serving kay Protestant version ni nga hubad. Mo ni nagdala ko ani.
twelve
Okay. Ah, Hebrews chapter twelve verse twenty-two to twenty-four. Okay, akong okay, basta na hinaya lagi mo tukab og Biblia, no? <laughs> Hmm. Asa naman to? Nakakuha na ka, kita na ka sa imo diya.
Oh, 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 di, di.
Pwede nimo basahon diya, sir?
English ni Brad.
English? Sige.
Sige, basaha.
Ang sana? twenty-two, no?
Hmm. Hebrews twelve, twenty-two to twenty-four.
But you came near to Mount Zion, to the city of the living God, to the heavenly Jerusalem with its innumerable angels.
Hmm. Hmm. Hmm.
You have come to the solemn feast. twenty-three. The assembly of the firstborn of God, whose names are written in heaven. There is God, judge of all, with the spirits of the upright brought to perfection. twenty-four. There is Jesus, the mediator of the new covenant, with a sprinkled blood that cries out more effectively than Abel's.
twenty-four to? Sa twenty-four to, verse twenty-four. Ako basahon sa King James Version.
Oh.
Ingon diri. Uh, but ye are come unto Mount Zion, and unto the city of the living God, the heavenly Jerusalem, and to the innumerable company of angels, to the general assembly and church of the firstborn, which are written in heaven, and to God, the judge of all, and to the spirits of just men made perfect. Kini bang spirit of just men made perfect? Mo subscribe ba ka sa Catholic exegesis ani nga mao ni ang mga saints in heaven? Nga apil sab sila dito nga pwedeng mahangyo na to?
Ah, sige lang, sige tiwasa sa basa ang uh, oh, mo na to siya.
Oh. Okay. Ako akong okay, sa akong akong basahon ang Bisaya.
Oh.
Oh, bisa,
<laughs> Okay, Bisaya.
Ah, sa Bisaya, sa
klaro Bisaya.
Okay, sa Bisaya.
Bisaya.
Okay. Hebrews twelve twenty-two to twenty-three. Okay. Mm.
Spirits of heaven.
Okay. Kini uh, nahinumdum ko ani na kini nga argument nakuha nako ni, oh, samtang nangita ko no mohatag kog background kini nga kasiha sa explanation ang unang nakabalo ko ani si katong kaila ka ni Professor Scott Hahn nga
Spirits of righteous made perfect.
Oo, oo, oo.
former Presbyterian minister o nga na-convert sa Katoliko katong iyang libro gani nga og ganahan ka mabasa ato katong Rome Sweet Home, katong ilang conversion sa mag-asawa nagikan gyud pagsugod nga very <laughs> grabe kay mm, narabot ko nanguso ra ko ana.
Murag naa ko'y libro na. Naa ko'y libro. Oh, naa ko ana. Mm. Oh. Pero wa jud ko kabasa na, brad. Igo ra ko palit na libro ha.
Oo, okay. Mm.
Naa ko ana.
Hebrews chapter twelve.
Pula ra ko basa.
Mm.
Okay.
Okay. Ako basahon diri sa Bisaya, no, sa Good News Bible.
Hebrews twelve.
Okay, Good News Bible. Okay, Hebrews twelve twenty-two to twenty-four. Apan giduol, no? Apan ang giduol ninyo. Kauban ganing hubad ni ah, okay.
Ah, pagbantay ka, Brad.
Ni sa uban ganing translation na hinumdum ko ang inyong gihangyo. Oh, pero kini duol, pero bisay ra kay kung moduol ka naa man jud kay tuyo.
Oh, ang giduol. Oh, naituyo.
<laughs> Diba? Okay. Apan ang giduol ninyo mao hinuon ang bukid sa Sion ug ang syudad sa buhing Dios, ang langitnong Jerusalem.
Mm.
Okay. Hmm. Uban sa linibo ka mga anghel, asa man ni sila ron? Diba dito?
Mm.
Okay.
Oh, sa langit.
Niini, giduol ninyo ang malipayong kahugpungan sa mga panganay nga anak hmm, nga ang mga ngalan nahisulat didto sa langit.
Mm.
Giduol ninyo ang Dios. Dili po na ingon nga diri sa yuta. Di ba?
Oh, nasa langit siya.
<laughs> Amo na ang Dios.
Oh.
Okay, oh. Okay.
Zion.
Giduol ninyo ang Dios, ang maghuhukom sa tanang tao ug ang mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Okay. Uh, miduol kamo kang Jesus nga maoy naghimo sa bag-ong kasabutan ug ngadto sa gibisibis nga dugo nga nagdalag mas maayong mensahe kaysa dugo ni Abel.
Unsay unsay Bisaya ini mediator, bro?
Okay. Ah, mediator kanang mupatunga.
Kining unto Jesus the mediator.
Hmm, kanang kanang mupatunga.
Di diya ba diya sa oh.
Ah, dire? Ah, miduol kamo ni Jesus nga maoy naghimo sa bag-ong kasabutan ug ngadto sa gibisibis nga dugo nga nagdalag mas maayong mensahe kaysa dugo ni Abel.
Mm.
Sa uyon kana okay nang sa English gyapon kay sa Uh, laing version po na akong gibasa,
Oo.
Mm.
uh, si Jesus Christ, mediator sa New Covenant. Okay. One mediator sa New Covenant. Okay, so wala tay question na. <laughs> Okay, kay usa ra man gyud mediator sa New Covenant, Jesus Christ, kay
Mm.
Sige.
ang iya ra man kamatayon mao gyud makaluwas. Di ba? Dili man ang mga santos, dili. Okay. Lain na lang ilang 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 intercession sa mga prayer ana o sa ilang pagwali kung naa pa sila diri sa yuta.
Oh.
Di ba? Parehas ni Saint Paul sa First Corinthians nine twenty-one ba to? Kung ako masayop, to twenty-two, nga niingon siya nga sa mga Hudiyo, nagpakahudiyo ako aron mamaluwas ko usab sila. Now, basig masaypan og sabot sa uban ba nga, ala, si Pablo nag-angkon nga manluluwas po siya. <laughs> Dili kay usa ra may mediator sa New Covenant, only Jesus Christ.
Oh.
Ang iya lang gimin nga tungod kay kung magsangyaw gud siya naa pa siya sa yuta, ang uban masayod sa pulong sa Ginoo, dili direktamente nga si Kristo may gawali kay tuwa mas Kristo sa langit.
Mm.
Mm.
Oh.
Kun dili pinaagi na niya or nilang mga apostol.
Yeah.
So mao nang nalitok na niya nga nga sa mga Hudiyo nagpakahudiyo ako aron ma ay maamigo niya ba <laughs> aron matudloan niya aron maluwas ko usab sila. So mo ni example sa Katoliko nga ang mga santos di magkatabang, pero ang ilang pagka savior dili ingon nga uh, sila ang savior sa New Covenant, mediator si Jesus Christ naman na.
Sila gyud mismo.
Mm.
Ang ilang pagka-mediator lang, pagka-intercessor diha lang sa mga pag-ampo o kanang pagwali kung niya pa diri sila sa yuta. Di ba kanang kung mag magwali ka, nagpatunga man ka ana.
Mm.
Okay, dili man yun si Kristo mo nanguna yung gwali. Yung apostol naman. So, si Kristo di ay iyang gi-share pod ang iyang buhat sa pagpangluwas sa mga apostol o mga santos, no? Iya man ang giklaro gani sa Juan John chapter twenty verse nineteen to twenty-three. Katong niingon siya nga, maingon nga ako gipadala sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. So mo ni gitawag sa Catholic exegesis of instrumental saviors. Pero ang principal savior, there is only one.
Mm.
Mediator sa New Covenant, Jesus Christ. So ang pagka-mediator sa uban, instrumento lang. Kay si Kristo, wala siya magsulo sa buhat sa pagpangluwas. Kay kabalo man siya nga matay siya then uh, mabanhaw then mobalik sa langit. Ang pangutana, kinsa may mopadayon sa buhat sa pagsangyaw? Di mga apostol.
Mm. Murag na si representative.
O, so si, si Jesus nagluwas, pinaagi aning mga tawhana.
Mm.
Kay ang ilang pagsangyaw nakaluwas, dili dili mga apostol may savior, pero nangaluwas sila pinaagi sa mga apostol tungod kay nidawat sila sa mensahe ni Kristo nga ilang gitudlo.
Apostoles. Sa wali.
So mao ni ang among explanation pod sa intercession of saints, Brother Sancho, no?
Yun, dyan na kinuha.
Okay. Oo.
Okay.
So ikaw sa sige.
O, si akong lang pangutana is unsay context anang gi-describe nga Zion kay ang ato kuha ng full context niya, it is the contrast of Sinai.
Mm.
Unsa man pud ang Sinai diha from verse eighteen?
Mm.
Kay mao na iyang gi comparison. Ug akong basahon ni wala ko'y nakita diha nga it's about mo pray ta sa ilaha ining mga tao nga gi, ah, ining mga gihisgutan, mga spirits of the righteous, o kinsa pa diha. Kundi gi-describe niya ang nakita ni Moses. Si Moses ba ni? If even a beast touches, uh, na diri oh, sa for, for they could not bear the command, if even a beast touches the mountain, it will be stoned. And so terrible was the sight. Moses nga, sabi ni Moses, terrible was the sight. So, ang iyang nakita, pangitaon man gani, ah, pangitain ning nakita niya nga ah, dito si God, ah, dito itong mga myriads of angels, nakita ni ni Moses kay kining panahon na gud ang ang mga Hudyo nagasimba sila katubang gi meet ni Jesus tong woman nga kami mamusimba mi anang bukira. So kini gikumpara ni diri unsay katong bukid sa Sinai o kining Mount Zion, Mount about uh, Mount Mani, unsay contrast ini. So from eighteen to kato imong gibasa bro, sakto man to imong gibasa no.
Oo.
Pero ang ato lang pagkakita, di po ko maingon sayop imong interpretation, pero okay man pod ang imong pag pagsabot ana. Kay ang mo question naman din ko nga sige butang nato sa prayer atong gisgutan niya naay naay mga tao na dito, na naay mga righteous dito nga na naay mga anghel kaabag.
Nakatabang dito.
Ang ako mga question,
So you, you, you mean sa ipakapadayon kay malimot niya ko, muuyon ka nga ah apil diha ang mga saints nga gipasabot katong mga spirits of men made perfect.
oh,
Uh, tuwa na sila dito kung asa ang Dios.
di punta kaingon og saints ning mga spirit, kapag og spirit kay uming saints gagamit man sila lingwahe about saints.
Saints meant uh, spirits of men
Mga bala.
No, kasi sa heaven man gud daghang spirits sa heaven.
made perfect. Okay, akong basahon. Yes, oh, oh angels.
<laughs> Dili lang tong okay og basihan nato nang wala pay nakaadtog langit, dili na sila mo ang mga saint kay katong mga saints nga giingon ni Jesus diri magpaabot man to siya pagbalik o pagbalik niya unang mubangon tong mga iya.
Mm, okay. Mm. Okay. Oh, sige.
So wa ta kabalog asa na sila nangatulog kay ang term nila nang namatay natulog ra man na, di ba?
Okay, so I respect your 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 imong tayo.
Sige, sige. Oo, oo, sige, sige bro. Ako ako na na ako ah, inquiry.
Oh, ah, <laughs> okay, sige.
<laughs> Ayaw ala.
So, dagan ta dito sa Revelation chapter mm, Revelation chapter five verse eight.
Sige, oo. Para strong gid uh, atong kuan. Mm.
Okay. Mm, okay. Mm.
No, respect jud ko sa imong the way you think, no. Sa first, okay, sa amo.
Yes, oo. Kay base na pod sa akong pagbasa anang duha.
Mm. Mm. Kay, oh. Kay sa amo, no, sa di, mm.
Dili ko mo again, mo lagi imuha interpretation naman namo si let it be interpretation, pero mao na ako ang kong insight og kuan.
Okay. Mm, yes. Oh. Kay ah dito god, klaro man nga si Jesus Christ, angels, uh, si God, then spirits of may uh, men made perfect.
Mm. Mm, mm, mm.
Right.
So dili ni kita kaingon para sa amo ang anong lig-on nga mayon mig mga saints na kay gisgutan naman daan ang angels.
Ah, ah. Mm.
Di ba?
Mhm.
Oo, oo.
Nya kay gi separate man yun ang spirits of men made perfect.
Mm.
So kinsa man na alag-alag mga alien na.
Ah, no, yes.
Di ba? Oo.
Oo, mga Santos
Oo, oo.
Pwede.
sila.
Dili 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 man gud ta makalimit gud kay wa man ta kaadtog langit.
Okay.
Wa ta ka dili ta ma, makakuan nga angels sa gyud og mga saints na sa langit, di ba? Kay kay langit langit na dili na to ma-fathom ng creation ni God kay mao man nay una nang gihimo.
Mm.
God, di ba Genesis one one, God created the heavens. Una man gihimo ng heavens. Wala ta kabalo unsay mga creation diyan. Dili man gani sa Revelation, di ba? Na may mga mata, na mga mukhang mukha lang, mukhang leon, mukhang kuan, daghang ulo.
Book symbols.
Pero dili man na kay anang panahon nga si John gasulat ana, pwedeng mga astronaut to.
Agree. Agree ko kay ah kanang Book of Revelation sa Catholic exegesis,
Ah, sila.
Ay, laptop.
kanang Book of Revelation, Book of Symbols.
Sige, go bro. Oo.
So daghang mga symbolical words.
Oo, mga mga signs, oo.
Para sa nang woman, ang sa amo lang nahibaw-an sa
Mm.
Oh, kada sila.
exegesis sa mga Protestant, mayon kag woman sa Revelation twelve.
Joel.
Sample lang niya, dili na atong topic.
Ah, ah.
Oh, ang woman diha og ang exegesis sa Protestant mo'y atong sundon, moingon sila nga ang church ang gipasabot diha kay gitawag mag woman ang church.
Mga ka na?
Pero sa Catholic exegesis, double meaning na kay si Mary and the church.
Isani wala ka.
Kay naman po yung mga part diha nga nagpasabot ni Mary para sa nang kanang wayhanan ng anak og hari <laughs> o si Jesus Christ.
Mm. Mm.
So mo
So ibig sabihin kana nga vision humana.
ah hulagway na.
Humana man gipa.
Kung mayon ko nahuman na wala basta gihulagway na.
Lagi humana, humana man. Gipanguta gi nanguta.
Nakita niya para sa atong Revelation one ten nga nag-ingon siya nga nagsimba kuno siya sa adlaw sa Ginoo.
Ah, isa kita ka sa kamera.
Ah.
So pwede man to nato sabton nga human na to kanang in support anang pagsimba gani nga madomingo ng Lord's Day nga adlaw sa pagkabanhaw.
Mm.
So ina na, pwede po nato to himo og premise nga mahimong kini pod nahitabo na ni. Hmm. Oh, mahimo na nga tuwa dito sa kuan.
Yes, ah.
Din karon akong dugangan og bersikulo, no?
Sige, sige, oh.
Sa Revelation chapter five verse eight kini kay uh, mao ni usa sa gipanggamit gyud sa mga uh, Catholic exegetes sa pag pag justify anang intercession of saints in heaven, no?
Five. Mm.
Ako basahan na Revelation chapter five verse eight. Basahan, no?
Mm.
And when he had taken the book, the four beasts and four and twenty elders fell down before the Lamb, Having every one of them harps and golden vials mo ba na?
Mm. Mm.
Uh, bo, bo?
Bowls. Oh, or bowl.
Okay, uh, full of odors, which are the prayers of the saints.
And so.
Okay. Now, siguro sa hubad nimo diha giunsa pagkuan. Nga
Ah, mao mo siya. Ang ang pasabot lang nako ng prayers of the saints.
uh, excuse me. Ah.
Ah, sige ka.
<laughs> Okay.
Alabat ni siya, bro.
Hello.
Kami.
Jay, dala yung tanaw?
Ah.
Okay. So, kining dinhi sa Catholic Exegesis, akong ihatag nimo ang kuan if maka makasulti nako sa Catholic Exegesis ani.
Sa ni waka ani kay nag-ulan, ako siya mag-ulan ba?
Kining kuan diri, twenty-four elders, okay, and looked and behold a pale horse, and his name that sat on him was Death, and uh, hell followed with him, and power was given unto them over the fourth part of the earth.
Mhm. Mm. Good afternoon.
Oh, oh, ano na na dito. Oh, Brad, dili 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 ba?
Asa na niya?
Okay, yan, yan. Diri na, na ko.
Nada agyanan sa luyo.
Ano, ano, ari na sa tindahan sa
Ali Brad.
tindahan sa nag-agi.
Okay, pasensya.
Good afternoon.
Sulod, to, to.
<laughs> Okay, pasensya kay ang akong gibasa ang katong giinana sa chapter six.
Tres media
Ah,
Balik ko diri sa mao man gud ako gud
ko
chapter five.
oh, oh chapter five verse eight.
Ah.
Ingon. And when he had taken the book, the four beasts and four and twenty elders.
Punta punta ko.
Unsa imong sabot ani? twenty-four man eh.
Oh, twenty-four elders.
Yeah, oh, twenty-four elders. And fell down before the Lamb. Mauyon po ka nga kining Lamb si Jesus Christ.
Ah, Jesus na.
Okay, oh. Having every one of them hmm, harps and golden vials full of odors, which are the prayers of the saints. Ang sa Catholic interpretation ani kini gong incense nagpasabot og mga pag-ampo. Then diri sa sa translation sa King James, giklaro gyud prayers of the saints.
Mhm.
Mm. Nga tuwa kuno ingon nga incense nga ilang gitugyan gitugyan ngadto sa Lamb si Jesus Christ.
Yes.
So mo nang moingon ang Catholic, moingon nga nga o mo ni gibuhat sa mga santo sa langit, nitabang sila og hatod sa atong mga pag-ampo ngadto ni Jesus Christ. So mo nang nami pagtuo nga kanang mosangpit mi og mga santos, buot pasabot ana, uh, to Jesus through the saints.
Mhm.
Dili na kay diha ra taman sa saints, kay wala may gahom ang saints. Si Jesus man ang God. So kung mohangyo mi sa saints nga iampo mi nila, tabangan mi nila og hatod sa among mga pag-ampo ngadto sa Ginoo, na may biblical support kining Revelation chapter five verse eight.
Mhm. Oy, i-present nimo sa paanan.
Excuse. Istorya sa mo no?
Go.
Sorry lang yun.
Salamat sa Diyos. Kumusta?
Ito balay.
Ato ugma.
Oo.
Pila mo to?
Oo.
Ato ka Bible study ugma. Mo ka ugma sa Bible study? Dili.
Ya, lami lagi to imong salabat ya.
Ah, sige.
One more ko ya.
Oh, salamat.
Siguro ko ato kay
Tawagan ako, tawagan ako.
Oh, ah, I, I refer na to, refer.
klaro kayo.
Tawagan ako.
Oo.
Ah,
Mubalik ako.
Sige, sige bro.
Hmm, sige.
Naslay naman ang oh,
Nabitaw si Brad, oh.
Ah, ah.
di ba? Naslay naman ang lamb
ah, mobalik ka, Brad?
Oh, balik ako.
Ah, sige, sige.
Sa ato pa katong twenty-four elders nga gibasa karon
Diri diri na niya akong gamit, ha.
Ah, dire na, dire na.
bag-o ra.
Oo.